Oh, Don Bosco ya. Don Bosco. Opo. Good morning mga katito Bhar. I-share ko lang sa inyo ang aking ginagawa kapag hindi ako nabiyahe sa Lalamove. So meron tayong ginagamit na e-bike at ito yung aking binabiyahe dito sa lugar ng Tondo. Kasi dito po, uh, mas mas gusto na ng tao na sumakay sa e-bike kaysa sa jeep. Kasi sa jeep, uh, matagal yung biyahe, maghihintay silang mapuno. Dito ang e-bike, uh, kahit isang tao lang yung sakay, uh, hinahatid na namin sa, sa ano, Divisoria. At ang biyahe natin ay dito sa uh, Dagupan. Ito po. Ito, Dagupan Divisoria, at pag pabalik naman Don Bosco Herbosa. So ma medyo matagal-tagal ko nang gamit to. Uh, nagpi-fade na. Dahil ulan at ulanin at arawin, nakalagay lang to dito sa unahan. So yun po, ang sakay po nitong e-bike natin, kasya ang anim at ang pamasahe po ng bawat isa ay twenty. So kung anim po yung sakay natin, may one hundred twenty tayo sa isang biyahe. At pabalik, kapag napuno, ay ganun din. At ang layo lang po ng ating uh, biyahe, mga five kilometers po, nandun na tayo sa Dagupan. So mga fifteen minutes, kayang-kayang uh, maihatid na natin yung mga mga pasahero. Sa ganito pong hanap buhay, dapat maaga kang lalabas. Alas kwatro, yung iba lumalabas na kasi uh, hina hinahabol nila yung mga papasok ng school, papasok ng opisina. So marami na po yung mga nag-aabang at uh, sumasakay sa e-bike. So tayo, uh, isi-share natin yung ating biyahe sa e-bike dito sa Tondo, Manila. Let's go! Ito, halos karamihan po ng nabiyahe dito is mga tuk-tuk na, mga ganito, mga e-bike. So, ang kagandahan nito, kapag ka puno ka sa Divisoria pa uwi, pagbalik mo, may pasahero ka na naman pabalik. Kung puno ka na naman, kaya mabilis lang ang hanap buhay dito. Napakarami ng tao, twenty-four hours yata may mga pasahero dito. Kaya yung biyahe ng jeep ay naapektuhan na dahil napakarami namin.
Ayan, halos balikan. Yung mga ganitong oras, mas marami yung, yung pasahero sa Divisoria. Pero marami din yung mga galing naman dito sa Tondo, pabalik ng bandang Divisoria. So kaya vice versa, may pasahero tayo dito. Ang maganda pa sa mga ganito, may bumababa, may sasakay na naman. So mabilis lang. Ayun. Ha? <laughs> Palubat na. Ang kon sa ganito, ang kalaban mo lang kasi sinacharge namin to eh. Pagka hindi inabot nung battery mo, kailangan mo mag-charge. At mahaba yung length ng pag-charge namin. Pagka lobat talaga to, eight hours yung charging time. Pero kapag halimbawa, tanghali, ginagawa ko pagka maraming biyahe, nagpapahinga ako ng tanghali, i-charge ko siya ng mga tatlong oras para kahit gabi pwede pang gamitin. Alright.
Ito na guys, tingin guys.
Ay mga kateki!
Hello po. Follow po kayo sa channel ni Ta- Follow po kayo sa channel.
Ligo ka na lang dyan tayo. Yan.
Tatay.
Tito Bhar.
Tito, Tito Bhar Vlog.
Tito Bhar Vlog.
Tito Bhar Vlog.
So, naarkila ko nila na kumbaga kontrata ang tawag dito, ano.
Kontrata po. <laughs>
Dahil ibang way yung pupunta natin sa may Abad Santos. So, pito yung sakay ko.
Mga mga kaibigan, sandali lamang kami dadaan.
Wait lang, hirap ang traffic eh.
Salamat, salamat po. Salamat sa binigay sa atin. Uy, baka ma... Hindi mahahablot to.
Pakita mo sila para
Oh guys, eh, ah.
What's up, what's up, what's up mga kaibigan?
Hawakan nyo, hawakan nyo.
So, nandito na po ang inyong lingkod. So ngayon, papunta na po kami sa aming paroroonan. So mga kaibigan, ito na po ang aking kaibigan. Kailan ka nag-start mag-vlog, tay?
ah
Oh, kailan ka daw po mag-start mag-vlog?
Ay, nagka-chat yung baby loves mo, tay.
last year lang, pero na nine ko kasi ako eh. Kaya yung followers ko medyo
Sagot ka na sa'yo.
Bumaba.
bumaba.
So yun, last year lang po pala nag-start si tatay.
Ah.
Oo. Okay lang pala nag-drive.
Diyan, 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 diyan. Ligo na dyan, ligo na dyan, ligo na dyan. Hmm. Mahaba yan. Mahaba yan, tay, mahaba.
Pwede naman eh.
Balik tayo. Mahaba.
Pwede naman.
Pwede, bala ka traffic dyan.
Dun din.
Tayo man.
Hindi oh, palabas na yan eh.
Sige, diretso na lang, tay. Diretso mo na lang doon.
Ano, diretso ligo na.
Diretso na. Ay, inaano.
Gulo ng mga ways.
Ay, man, tong vlogger na to.
Kasi dito diretso, pag dyan.
Ayusin mo na yung vlog ba eh. Na ano na yung vlog.
So, napunta po kami sa saan o papunta po tayo sa traffic.
Dito po kami ngayon.
Ang kagandahan sa pagka sa YouTube, pagka naabot mo na yung one thousand subscriber,
Papunta na po kami, dadaan po kami sa Lobo. Tayuman.
Ah, monthly one.
oo, tapos kailangan mong magkaroon ng forty, four hundred, ah, four thousand watch hour.
Sa iglesia yun, di ba? Bilihan ng palabok.
So, nag-face wash na po siya kasi nahiya.
Sa bilihan ng palabok. May COVID.
Nahiya po siya, nahiya.
Follow natin ito, share ko rin sa mga
So, follow niyo po aking kaibigan. Takot po yan sa camera. <laughs> Ano mo muna?
Ang kagandahan sa YouTube, kung ano yung ginagawa mo.
Tanong mo muna yung page ni tatay.
I-follow, oo nga, i-follow
Promote mo muna yung
Ni tatay.
niyo po yung page ni tatay.
Pa, pa, pa-share, comment, subscribe.
Talaga.
Subscribe. Tanong mo yung page niya. Ano page?
Ano po ang page niyo, Tay?
Tito Bhar Vlog.
Tito Bhar Vlog.
Mamaya pa, papakita ko sa inyo.
Tito Bhar Vlog.
Like, comment.
Ipa-flash po namin mamaya yan sa screen.
Ito po yung screen. <laughs>
Tinuro.
Pakipindot na lang po dito.
Ito po yung screen. Ayan, screen yan.
Ito po yung link. Dito po namin lalagay yung link.
Pindutin niyo. <laughs>
Kane, Kane, where are you going?
Saan ka na pupunta?
Divisoria.
Divisoria.
Divisoria?
Divisoria?
Saan ka nakasakay?
Ano to? E-trike? Tok-tok. <laughs> No!
<laughs>
Tok-tok sa Thailand. E-trike ko.
E-bike, e-bike.
E-bike, e-bike.
Uh, nakasakay si Kane sa e-bike.
E-bike, e-trike.
E-trike. Ewan ko kung anong ano nyo. Ito po.
Say hi, babe. Oh, wait. No.
Ay, dahil hmm.
One, two, three, four, five, six, seven, eight,
Oh, may mga beauty products dito. Skincare. Oh.
Inabot na po tayo ng gabi sa ating pagbiyahe at isang pila na lang ako at uuwi na ako sa bahay. So maganda rin po ang kinikita dito sa mga pagbiyahe ng e-bike. Yung iba kumikita ng tatlong libo at ako naranasan ko pa lang yung pinakamataas kong kita dito is two thousand two hundred. At yun ay talagang ah, grabe ang saya. So yan mga katito Bhar, nakauwi na tayo ng bahay at uh, sa buong maghapon ay talagang napakahirap maghanap buhay sa ngayon. Pero kung may determinasyon ka at kahit anong trabaho, uh, papasukin mo at sasamahan natin ng pagsisikap, talagang kikita pa rin tayo kahit ano man yung ating gawin. So dito po, uh, yun, natunghayan nyo kung ano yung ating ginagawa. At ang maganda dito, pagka meron kang sariling e-bike, uh, malaki din po yung kikitain mo, uh, boundaryhan. Kumbaga yung sa akin, uh, minsan pinapa-boundary ko yan at ang boundary sa ganyan is five fifty. So lalabas siya ng Minsan alas singko ng madaling araw hanggang eight ng gabi. Yun naman po ay may pahinga dahil itong ginagamit ko is wala pa siyang extra battery. Kumbaga pagdating ng alas dose ng tanghali, kailangang i-recharge. Tapos kukunin niya ulit yun ng mga alas kwatro ng hapon para maibiyahe uli. So malaki pa rin po yung natitira sa kanya dahil naranasan din natin na talagang maganda-ganda yung kitaan kung lalagyan mo nga ng kasipagan at pagpupursige sa buhay. So maraming salamat po sa patuloy na inyong panonood sa ating YouTube channel. Uh, ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.